Welcome to Botanic Garden. So, ito na yung pagpasok mo ng Botanic Garden. Ito yung una mong makikita. So, sa kabilang tabi ay mayroon siyang makitang mapa. So, pag hindi mo alam yung pupuntahan mo, pwede mong i-check ito. Ayan. Oops! May maganda sa tabi. Pero of course, ayan.
I'm shaking. <laughs>
Isa sa mga bagay na gusto nyong matutunan sa Singapore ay dapat sundin yung mga rules and regulation. Ayan, maraming bawal. Ayan.
Oh, sundin yung rules and regulation.
O, diba?
Naka safety entry ba tayo?
O, yun. So, ito yung lugar na papasok sa Botanic Garden. O, diba? Yung iba papalabas na kami, ano na lang. Papapasok pa lang. Ayan. Visitor Services, Bukit Timah Gate. Ayan. Diba? Ayan, may magandang bulaklak. Ayan. Diba ang ganda? Ayan. So, maganda pala ng bulaklak ng ganitong ano.
Pabingi din ako.
O, diba? Ayan. So, halina kayo at maging, dito maganda rin. Oh. Ayan. Meron siyang parang ano, arko na napalibutan ng baging. Pagpasok mo, ito na yung makikita mo. So, pag hindi mo alam kung saan ka, ano, kung saan ka pupunta, so pwede kang, ayan, may ano siya. Kaso lang parang madilim, hindi naman makita. Ano ba to?
Madilim lang yan dyan, pero pag nasa video mo na maano yung liwanag.
Ayan. So, ayan, may ano, may guide ka kung saan mo gustong pumunta. At maraming pumupunta dito, yung iba nagbabaon. Kasi malilim, pag gusto mo doon sa may tabi ng lawa, meron din.
Ayan, ayan, ayan.
Oh. Yung iba pumupunta dito naglalakad. Mayroon din namang nagbabaon ng ano, ng mga pagkain, ano, kumakain dito. Ayan, tingnan nyo. Di ba maganda? Tingnan nyo guys, oh. Maganda yung ano, yung lawa.
Doon yata, pupunta tayo baka doon yung ano, tabi ng orchids.
Sige. Punta daw kami doon. Pero pakita ko muna yung lake.
Oo, doon tayo mag, ano, pwesto tayo doon.
Ayan. Di ba maganda guys?
Hinahanap ko yung
So ganito yung makikita mo sa loob. Very refreshing kasi maraming malilim na puno na pwede mong puntahan. Pwede mong umupo. Pag may dala kang banig dyan at saka pagkain pwede. Ayan, tingnan nyo. Maganda siya guys. Di ba? So di ba? Alam nyo guys na ano, na Ang dami na naming nabuong usap-usapan sa kahit anong isyu na lang habang naglalakad kasi medyo malayo siya. <laughs> O, diba? So, simula nung pagbaba namin sa MRT hanggang dito, hindi pa kami nakaupo. Kaya tingnan nyo, pagod na pagod na ho.
Later, yung ano, yung legs ko pag uwi ng bahay, cramps na naman ito.
Ayan. O, diba, nandito na kami. Malapit na, 800 meters na, nasa Orchid Garden na kami. So, dito yung part na mayroong canteen. Sa mga biglang nagutom, so pwedeng pumunta dito, pwedeng dumaan na yan. O, diba?
Kalayo.
So, kabi-kabila yung mga iba't ibang mga halaman. As in, maganda siya, guys. So, sa loob dyan, tingnan nyo may restaurant. So, punta natin yan mamaya. So, paglipat mo dito, ayan. Pwede rin pala mag-park yung mga sasakyan dyan.
Oh, may parking area.
Oh, ano sabi? Oh my God. Sama, hindi ba nasabing ganyan? Ayan.
Magti-TikTok ako.
<laughs> Ah, may TikTok.
<laughs> Magti-TikTok. I don't have TikTok account. <laughs> Sa Orchid Garden.
Ayan guys, oh, tingnan nyo. Diba? Ang layo pa eh, hanggang ngayon. Parang pagod na pagod na 650 meters pa raw. Yung ano, yung lalakadin namin. Hanggang marating namin yung Orchid Garden. So, pero okay naman, worth it naman pag naglalakad dito kasi malilim naman siya. Ayan. So, ito na guys, malapit na <laughs> kami talaga. Ewan ko kung ano yung ibig sabihin ng malapit. <laughs> Kanina pa ako sa malapit, hanggang ngayon wala pa.
Ganon mga Filipinos.
O, diba?
Asan na tayo? Oh, malapit na lang. Kahit na isang bundok pang akyatin.
Oh, yun. Kahit isang bundok pa yan.
Malapit.
Alam nyo guys, pag may isang bagay ako na nagustuhan dito sa Singapore, kasi kahit kasulok-sulukan yung mga kanal nila ba. Tingnan nyo guys, oh. Yung kanal nila. Maganda. Sana pag sa Pilipinas, ganito rin sana yung mga kanal. Di sana maiwasan yung baha, di ba? O, di ba? Tapos kahit saan tadtad sila ng CCTV. Kaya maganda talaga guys. Kaya hindi ka pwedeng gumawa ng kalokohan dito, mahuhuli at mahuhuli ka eh. O, tingnan nyo ah. Kung sa Pilipinas, pinagpuputol yung kahoy dito, ganito sila oh. Tingnan nyo. Pinahalagahan nila yung mga kahoy. Ayan. Di ba?
Hindi ba nahubog?
Ayan.
Ginakauna niya?
Hindi na siya. Sandali lang guys, puntan ko. May i-video ako. Ayan, tingnan nyo. Ayan. Hindi ko alam kung anong pangalan nito eh. Ayan. Alligator ba tawag dito? <laughs> Ayan. Kasi pag doon sa ano, pag nasa Pilipinas, doon ako.
Another one.
Ayan. O, diba? Mainit lang kasi kaya hindi maano makita masyado. Ay, naku guys, ang ganda. Okay na ako sa mga ganito lang makita ko, wag lang ahas ah. So guys, ito na oh. Ang ganda ng lugar, grabe. So kanina may nakita kaming ano, maliit na tawag nito, Sa amin kasi halo tawag doon eh. Maliit na alligator daw. Ayan. So, pwede mong pahinga dito. Stop over muna. At saka may overlooking na lake sa baba. Ayan.
Hinga na naman ako sa ilalim ng puno.
Di ba maganda?
Anong tawag sa puno na to?
Balite.
Balite?
Lunok. O, di ba?
Seriously?
Maganda. Yes.
Tabi-tabi.
Di ba maganda? So, yan, tingnan nyo guys, oh. Di ba? May mga lugar pala na bawal din yung aso.
Ha?
So, pero dito, may makikita ka ng mga ano, ayan, maraming Christmas tree. O, di ba? Christmas na Christmas talaga ang dating. Tingnan nyo, naglalakad siya, may kasama siyang aso. Ay, nako guys, tingnan nyo, may pakita ko sa inyo. Sobrang ganda ng lugar. Yan, naririnig nyo yung ano, yung agos ng tubig. O, di ba? Ay, nako guys. Ang ganda ng lugar. Ay, sobrang cute. Alam mo, isa ito sa mga pinakamaganda nakita ko ngayon. Tingnan nyo guys, oh. Ayan, puntahan lang natin ng konti. Ayan. O, di ba? So, sa taas, maraming mga puno ng ano, parang anahaw siya guys. Ayan, tingnan nyo. Di ba maganda? Kaya kanina, nang ano, may, ay, meron pa pala doon sa kabila, oh. Tingnan, sandali, pupuntahan ko. So, maganda. Alam niyo, tinagal-tagal ko dito sa ano, sa Singapore. Ngayon lang talaga ako nakaano. Ayan. So, you know, actually, this is my first time to come here. O, di ba? Maganda. Wala akong masabi. Speechless ako sa kagandahan ng lugar. O, di ba? Wow. Ayan. So, mayroon pa rin naman ako nakikita na nagja-jogging. O, di ba? So, dito sa kabila, pag halimbawa napagod ka, nauhaw ka, mayroong restaurant. So, hindi, walang lugar yung gutom dito. Pag napagod ka, mayroon kang mapupuntahan. O, di ba? Tingnan nyo guys, ang cute. Ay, may pakita ko sa inyo. Ayan, o. O, di ba? Wow. Ang ganda ng bulaklak. Tingnan nyo guys, oh. Ultimo puno, oh. Tingnan nyo, may naka-smile siya. O, di ba?
Ha?
Ayan.
Banana.
Anthurium. Di ba anthurium to? Tingnan nyo guys, oh.
Jadi tayo?
Ayan, oh, parang prutas na namumunga. O, di ba?
Nan. Pero wala namang isda. Umaagos lang talaga yung ano, yung tubig. Oo, di ba?
Ay, pakanan.
Yan. Napakaano nila, marami ka talaga makikita na kakaiba pag nandito ka sa loob. O di ba worth it naman? Alam nyo ba guys? O tingnan nyo, basa kami kasi naulanan. <laughs> So nandito kami ngayon, o tingnan nyo. Still with Beverly Base. O di ba? Nako. Naalala ko yung damit ko, di ba? Sabi nila pag kumukulog <laughs> daw.
<laughs> Kontra yan ang kulog. <laughs> Wala ka.
Kailangan, alangan namang hubadin ko to. <laughs>
<laughs> Hubadin mo! Dali!
My God.
Gusto ko yun. <laughs>
<laughs> So, upo muna kami ng saglit lang kasi para lang maano yung ulan ba.
So after nito, dahan-dahan na tayong lalabas kasi malayo pa tayo.
Oh, sige. Oh. So, ito na guys, oh. Pauwi na kami, palabas na. Kasama ko pa rin, oh. Tingnan nyo. Pagod na yan, kaya tingnan mo, hindi na makulit. <laughs> Dito, babes. So, maglalakad kami 850 pa. Ano, 850 meters pa.
Pabalik.
Pabalik na, palabas na.
MRT.
Papuntang MRT station. So, kakain ng dinner, tapos uwi na. Yung off day, tapos na. <laughs> Ano naman, worth it naman.
Next Sunday na naman.
Yung ano, yung gala namin, di ba? So, ayan. Marami nang nagsiuwi, ano, nagbabalot na ng mga gamit nila. At nagsilabasan. So, syempre, wala kaming sasakyan, kaya maglalakad kami palabas.
We have sasakyan our shoes.
Yun lang, yung paa lang, yung sapatos na namin, yung sasakyan namin. Di ba? Marami ng ano dito. So, see you guys! Sa mga hindi pa nakapag, ano dyan ha, nakapag-subscribe sa channel ko, Hangout with Bellie! So, don't forget to like and subscribe and hit the notification icon para updated kayo sa mga susunod ko pang video. Paalam! Happy Sunday! <laughs> Diyos ko.
Paalam!
Patayin ko na nga.